Everyone, good morning and welcome back again to my channel. At heto, nandito tayo sa aking greenhouse at tatanggalin ko na po yung mga alaga ko ditong philodendron na nagtitrailing. So ayan, kukunin po natin ito at iriripat natin, pagagandahin natin. Ayan oh. Tingnan nyo nangyari sa kanila oh. Sa tagal nang hindi ko pag-aasikaso sa kanila, ay ito na nangyari. Hmm. Giba-giba na. Ayan, at akin pong aayusin muna ito. So heto na nga po at inayos na natin itong ating philodendron at napakaganda ng kanyang dahon. Tingnan nyo naman oh. Ayan. Hindi ko na lang po matandaan kung ano yung pangalan niya, kung ano yung I D niya. Medyo matagal na po, matagal-tagal na rin po tayo na hindi sila iniintindi. Kaya ayan, limot ko na po yung mga I D nila. So, ayan na nga po at nandito na rin lang tayo sa aking greenhouse. Ay medyo maglilinis-linis na rin po ako. Sasapulan ko po ngayon after po ng maraming mga ano ngayon, maraming kaganapan. Magsas-, magsisimula na po uli ako dito sa aking mga alaga. Tatanggalin na lang, tatanggalin ko po yung mga iba kong mga philodendron na medyo pangit na po yung dating. So heto na nga po yung mga tinanggal ko, medyo mga nagte-trailing na po ng husto at nagiging ano na dun sa ating, sa ating greenhouse, nagwa-wild na po. Puro mga philodendron po ito na magaganda naman po, kaso nagtanggal-tanggal na po ako dahil ayan, tignan nyo naman, oh, wild na wild na sila. Hindi na magandang tignan dun sa ating greenhouse. Kaya ayan, babawasan ko na rin po yung aking mga halaman para kasi hindi ko na po naiintindi, kaya magbabawas po tayo at ipamimigay ko po ito sa mga may gusto. Ayan o, si Burmax, oh. Sayang. Silver Sword. Ayan, dami. Kawawa naman sila, kaso hindi ko na nga sila maintindi eh. Kaya ayan, nagpasya na po ako na ipamigay na lang yan.
Ayan, ang dami po. Oh. Eto, hindi ko na rin kilala mga pangalan nila eh. Basta po nung nawili ako sa pag-aalaga ng philodendron, kahit po, basta makita kong philodendron, sige lang ako ng bili. Ayan, hindi ko na po kilala yung iba rito. Ito, katulad nito, kamukha po to ni Billy Tay. Ayan. Ito naman po si Brazil. Philodendron, Philodendron Brazil. Ayan. Yung iba po, natatandaan ko pa ang mga pangalan. Ang ganda ng kulay niya eh. Oh. Pero ito, ititira ko po ito kasi hindi naman po masyadong nagwa-wild. Tingnan niyo po yung kanyang mga dahon, maliliit lang po. Kasi yung iba pong mga, ayan, katulad po nitong si, uh, sino ba to? Si Princess, ah, Pink Princess po. Ayan, tingnan niyo oh. Ang tataba na ng mga baging niya oh. Ayan po, ito po yung mga nagwa-wild na. Katulad po ng iba kong mga philodendron na tinanggal doon sa ano, ano na sila, pumunta na sila doon sa mga, mga ano eh, sa pinakabubong, yung pinakanet. Ayan, tignan nyo oh. Hindi na magandang tignan. Natatabunan na pati nila yung araw na, konting araw na tumatagos sa ating uh, greenhouse. Kaya yung mga maliliit ko pong mga halaman ay hindi na po nakaka-receive ng tamang uh, tagos ng araw dito sa greenhouse ay naghahabaan na po, naghahanap na po sila ng araw. Ayan. Yung iba po mga nawawala na yung pagka-variegated nila dahil hindi po na, kahit hindi na po nasisikatan ng araw. Ayan, tingnan nyo oh. Lantang-lanta talaga sila eh. Ito, pamimigay ko na po ito. Ayan, ang dami ko po talaga lilinisin. Oh, ayan. Marami pong manghihingi niyan. So, ito po si Sanadu. May iwan tong si Sanadu. Ito, itatapon ko rin. Ah, hindi itatapon, ipamimigay ko rin kung sinong may gusto. Basta around Makay lang po.
Napagkakalimutan ko na yung mga pangalan nila, yung mga I D. Ang dami ko na pong mga halaman, kaya ayan, bawas-bawas tayo ng mga halaman. So ayan, maging itong si Prince Orange yata to. Ayan. Umano na. Ano kaya mabuhay ko pa ito? Ayan, ipamimigay na rin po natin ito. So, eto naman pong isang ito. Ay, eto, bu-, eto ba yung tinatawag na sahod yaman? Kalimutan ko na yung kanyang pangalan. At eto naman po si Philodendron Birkin. Ayan, tuyong-tuyo na. Nagdidilig naman po ako sa kanila. Hanggang dilig lang po, hindi ko na iniis, iniintindi kung sila ay talagang nadidiligan na ng gusto. Kasi sobrang tindi po ng araw talaga dito, kaya mabilis po silang matuyuan. Ayan. So, meron din po tayo dito na nasa sulok lang. At ayan na nga po ang nangyari. Ayan o. Ito yata si Prince Orange. Eh, titira ko po ito si Prince Orange kasi medyo mahal po ang bili ko rito. Ayan, si Imperial Gold naman po, ang nangyari sa kanya ay puro sunburn. Dahil dun siya nakalagay sa ano, sikatan ng araw. Ayan o. So, ayan, talagang nakalimutan ko na itong aking greenhouse. Mga magagandang alaga ko nung araw dito, eto na ngayon ang nangyari. Ito naman si Erubescens yata ito. Philodendron erubescens. Ayan, maganda pa yung kulay nito. Ayan. Alagaan ko pa to. At tingnan niyo po itong si ano, Pink Princess. Buhay na buhay pa rin dito. Oh. Kahit tingnan niyo yan na oh. Nagkandaan na dito.
Alam ko may black cardinal pa ako dito na philodendron eh. Hindi ko na po mahanap, baka namatay na. Ito naman po yung aking mga alagang caladiums na akala ko po ay patay na sila. Yung pala mabubuhay po po uli sila dahil may mga bulbs pala yan. Yung mga may bulbs po na mga halaman, ayan, antayin nyo lang po, mabubuhay uli sila. Ayan, tingnan nyo, akala ko nga mga patay na to eh. Ayan, itong si Ginger po, maganda po ang bulaklak nito. Regalo po sa akin ng asawa ko, pero ayan oh. Akala ko patay na, ayan, nagtutubuan uli. Basta may mga bulbs po, ayan. Mga nabubuhay po sila pagka nag-uulan na. So, heto naman pong aking Pink Princess na malaki na, ayan oh. Pinag-iisipan ko po kung ibi-, pamimigay ko siya or i-stay ko siya sa akin. Kumunti na yung kanyang mga ano, variegated. Ayan na oh, patsi-patsi na lang po. Dati half moon po ito. Yung variegated niya. Nag-revert po siya. Ayan, nakita ko rin yung mga peace lily ko na itinambak ko po rito. Ayan oh, hindi ko na naiintindi. Pero namumulaklak pa rin sila oh. Ayun pa, yung aking mga philodendron. Pero yung mga ganyan po, iiwanan ko siguro kasi hindi naman po siya nagtitrailing. Ayan, yung mga nagtitrailing lang kasi kung saan saan pumupunta. Nagiging gubat po kasi yung aking, uh, nagiging gubat po kasi itong aking greenhouse. Kaya, ayan, aayusin ko ulit itong greenhouse ko. At yung mga aglaonema ko po, ayan, ang mga pag-iiwanan ko dito sa aking greenhouse. Ayan, may malago pa rin sila hanggang ngayon. Ito po, pinag-iisipan ko kung itatapon ko rin. Nawala yung I D niya. Kamukha po siya ni Billy Tay. Medyo ano lang si Billy Tay. Mahaba-haba yung kanyang dahon. Ayun, andito pa yung I D niya. So, ito po si Philodendron Atabapoense. Ayan, marami pa po tayong mga iba't ibang klase ng mga indoor plants dito na napakagaganda po.
Yan, medyo talagang kailangan nila ng magandang pag-aalaga. Kaya bawas-bawas tayo ng mga halaman. So hanggang dito na lang po muna at maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sa mga subscriber ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayon nga po, aayusin na po natin yung ibang mga pwedeng maayos dito at mm, para yung mga halaman po natin ay ma-refresh-refresh na. So ayan, see you on my next video. Bye-bye!